You know. What's up guys? Today, yung mga gustong matuto paano mag-adjust ng preload rear shock suspension nila, ito tara, DIY tayo. Turuan ko kayo, tara. May mga big bike dyan. Ito sa akin kasi 650, Z650. So, ito yung pagpapractice na natin. Alright, ano mga kailangan natin gamit? Siyempre, yung ating 8mm socket wrench, Allen wrench natin, number 4, at ang ating pampihit sa shock. So, may nakita ko siyang napanood kasi okay, ano, doon sa isang idol ko, hindi siya gumamit ng hawakan nito. So guys, mas maganda, kasama naman to doon sa tools kit na libre ng Kawasaki natin. Suot lang natin dito para hindi tayo mahirapan. Simulan na natin. Brake fluid and coolant cover, yan ang bubuksan natin. Buksan natin to. Yan. Gamit natin yung number 4 na Allen. Hindi ko alam kung 4 mm to, no? So, dalawang tornilyo lang yan, guys. Ganda itong magpag-adjust ng preload shock natin pagka may mga OBR tayo lagi. Kagaya ko, yung stock kasi nito naka-set lang yata sa middle, no? Sa middle lang. So hindi ko alam kung number 3 lang yun, ano? Kung 1 to 6 or 1 to 5. Naka-middle lang. Kaya pagka kami ano, dumadaan sa mga humps, may OBR ako, sumasayad yung pinakailalim ng tambutso. Isa pa tong tambutso na to, mabigat to. So nagdadagdag din to ng bigat. So kung naka number 3 ka lang o nasa middle lang yung preload suspension mo, sasayad ka sigurado. So ayan, alisin na natin to. So hindi mo pa matatanggal yan guys. Alisin mo pa itong isang plastic na to. Ayan. So ito pa rin ang ano natin, yung Allen wrench natin na number 4.
Dapat pala ito yung inuna natin. Anyway, nakaipit lang naman siya. So, yan. So, i-side stand nyo lang yung ano guys, yung motor nyo. Kahit hindi nyo na ilagyan ng padak, i-center stand. Okay lang. So, ayan, natanggal na natin yung ibabaw. Ito siya. Ayan. Ito yung cover ng ating coolant, radiator coolant, at saka ating brake fluid. So, paano ba siya aalisin, no? So, nasa likod na ito yung ating rear shock, no? Gagamit tayo ng 8 mm socket wrench. So, dalawang tornilyo lang naman yan. Nahirapan ako, wala akong cameraman. So, ginamit ko yung tripod na matagal nang hindi nagagamit. So, ayan guys. Medyo nakaipit. So, ang hose na ito, guys, ito sa ilalim, saka sa taas. Pero pwede nyo itong yan, kaya nyo ba? Ha? So, ito yung i-adjust natin ito. So, ayan. Para ito hindi sagabal sa inyo itong coolant container na to. Lagyan natin ng tali. No? Talian natin. Istorbo to mamaya eh. So, sunod natin gagamitin ay yung kanyang, ito yung, so kung natitigasan kayo doon sa shock, ba wala kayo laging OBR, matigas pa, pwede nyong ibaba, no? So ito, pagka nilagay natin sa ibabaw, itong pinaka-hook niya, ibig sabihin yan, counterclockwise. Try natin, ano. Pag ito lang kasi ang ginamit natin, kamay lang, medyo matigas. Tigas, di ba? Kadelikado madulas ka, masugatan ka pa. So baba natin. Yan. Oh, mas malambot siya, oh. Di ba? Mas malaki yung laro niya. So pagka ganyan, nalalambutan naman kayo, hindi pa kayo nagtatanggal ng muffler nyo kasi mabigat to, nasa 9 to 10 kilos yata to. Pagka nag-alis kayo, sure yan, natitigas din yung preload nyo, no? Kaya ang gagawin nyo, Lalambutan nyo siya, ibababa nyo siya. So since sa kaso ko, kailangan ko ng medyo patigasin siya kasi mayroon akong OBR na kasama. So gagawin natin, pagka dadagdagan natin yung tigas niya, ito guys, nasa ilalim to. Lalo pagka nasa high speed ka, siguro nasa 80 to 100 ka, mas maganda raw na mas matigas yung suspension mo. Okay. Balik natin. Isa. Okay. Tama. So ayan. So mararamdaman nyo pagka binaba nyo yung pinaka upuan nyo, matigas na siya. Pwede na siya pang back ride, no? Kasi pag malambot, <clears throat> tatama yung humps doon, baka masira o mabutas pa yung muffler niya. Nailagay ko siya sa mas mataas na level galing doon sa baba. So malalaman namin ito mamaya pagka tinesting na namin ng OBR ko. Alright, importante guys, nalaman natin paano mag-adjust ng ating sariling preload suspension rear shock. Alright? Ayan, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming channel, subscribe kayo guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, click nyo yung subscribe button dyan at like and share na rin. Salamat! Babush! Dali lang, di ba?